Ipinoste na ng Philippine Navy ang itinuturing nitong captain ship ng Jacinto Class Patrol Vessels sa San Fernando, La Union. Ayon sa Naval Forces Northern Luzon, pangungunahan ng BRP Emilio Jacinto ang pagbabantay sa maritime territory ng bansa hanggang sa Batanes at Benham Rise o Philippine Rise sa silangan. Mula sa dati nitong assignment sa West Philippine Sea, dumating sa Northern Luzon Command ang BRP Emilio Jacinto kasama ang 60 crew nito para umano ipagwagwagan ang kapayapaan sa karagatan. Ayon kay Naval Forces Northern Luzon Commander, Commodore Francisco Tagamolila Jr., pagpapakita ito ng commitment ng hukbo na paigtingin ang presensya nito sa maritime domain sa Norte. Bago ito, inatasan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang Armed Forces of the Philippines na paramihin ang mga sundalo at pagpapatrolya nito sa dulong hilaga ng bansa. Kinumpirma naman sa DZRH News ng Naval Forces Northern Luzon Public Affairs Office na kasama sa misyon ng BRP Emilio Jacinto ang i-monitor ang Benham Rise na napaulap na dinaanan ng dalawang Chinese research vessels noong nakaraang linggo. 2019, nang isalang sa upgrade ang Captain Corvette ng Philippine Navy na unang napasakamay ng Pilipinas mula sa British Royal Navy taong 1997. Para sa MBC TV Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Sama-sama tayo, Pilipino.